Di na makita ang daanan guys. Grabe ang kapal ng fog ngayon. Ito, si Red Hot Chili Peppers ko. Panggala. Cadillac. Cadillac yun guys. Ah, yung ano, Land Rover na bike. Ngeh. Ayun, Vegeta. Palautog. Shelby. Corvette. Yan, may paparating guys, hindi nakikita. Grabe yung fog, hindi nga makikita. Gamit lang ng fog light.